Hmm. Ayan, maraming itlog. Ay, may kasamang <laughs> itlog. Guys, ayan po. Na marami, ayan. Sampung kilo po yan na pansit. Ayan. Ayan. May mga lamas. Ayan, may itlog din po tayo nalalagain. O kahit hindi nalagain. <laughs> Lagay sa bigas. Ayan. Ayan. Salamat sa donation, sa mga ano, salamat, ayan. Sa mga nag-donate. Gatas po yan. Kape. Ilang ano, ayan. Ayan. Ilang gatas po yan. Ayan. Ready na po siya. Packing na lang po ang kulang.